Aries, maging mahigpit ka ngayong araw at matahimik at walang pagbibigay ng tulong sa ibang tao. At iyong iwasan muna makisama sa mga kasama sa hanap buhay, sila ang pwedeng magdadala sa iyo ng ikakahina ng kumpiyansa, para makagawa ng gusto mo, dahil mga tukso sila ng pagkakamali na kayang maibigay sa iyo ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, mas okay sa iyo ang maging aktibo sa pagsasalita ng iyong gusto para ang aura mo ng swerte ay hindi mawala. Kung maging matahimik sa pakikipag-usap ngayong araw ay uunahan ka lang sa mga pagkakataon para ikaw ay kumita ng naaayon sa gusto mo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, ang maging mapanuri ka at hanggat kayang maging maselang ugali ngayong araw, ang mas makakainam sa iyo ngayong araw, para ang may gustong lumapit sa iyo, na gusto ka lang makuhanan ka ng pag-utang ng pera, o kumuha ng iyong karunungan, nang walang makalapit sa iyo, at iwasan mo ang mga lamang loob na pagkain ngayong araw para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, kung maging mas matahimik ka ngayong araw ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan, sa mga makikitang dapat na gawin na katalinuhan para makagawa ng swerte. At huwag ka muna aayon sa mga kumpare o kumare, ngayong araw mas mainam pa na iwasan sila, nang makatipid ka sa pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, dapat na maging maingat ka sa pagtawid-tawid sa lansangan at laging maging alerto sa mga sasakyan para sa iyong kalusugan at nang makaiwas ka sa gastos, at maging maunawain ka sa mga salita na iyong madidinig sa tahanan at maging sa hanap buhay, para makaiwas ka sa hindi pagkakaunawaan, dahil kung magagalit ka ay suliranin sa pera ang iyong makukuha. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, ngayong araw ang dapat ay may ugali kang maingat magsalita, lalo na kung sa iyong kahusayan sa mga ginagawa baka maisahan ka ng mga kausap sa paggawa ng pagkakakitaan, at huwag ka aayon kagad sa kagustuhan na isama ka sa malayong lugar, magbibigay ng ikakahina ng iyong kalusugan, kung ikaw ay sasama sa kanila. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, dapat kang maging wise ka sa iyong mga sinasabi at gagawin ngayong araw, kung magiging mausisa ka ay maitatama mo ang iyong gagawin, sa ganoong ugali mo ang magliligtas sa iyo sa gastos, at iwasan mo magpuyat ngayong araw para maging malusog lagi ang kaisipan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, huwag kang mapagbigay sa mga kagustuhan ng mga makakausap ngayong araw, dahil para magawa mong mapanatili ang iyong mga gustong gagawin na swerte, ang iyong mga dapat na magawa, at umiwas muna sa gumagawa ng chismis ngayong araw dahil tukso sila na mabibigyan ka ng suliranin sa mga dapat na magawa. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, kung magagawa mo na magalit, na mahinahon na mapapansin ng mga kausap, ay mas naaayon sa iyo ngayong araw, para hindi ka pagtangkaan ng maling mga proposal na ibibigay sa iyo na magkagastos ka at lakasan mo ang iyong pakiramdam. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, ngayong araw ay maging wise ka sa mga biglaan mong makakausap, na makakatagpo kahit pa iyong matagal ng kakilala, lalo na alam mong talagang mahusay magsalita, para makaiwas ka sa lagi ninyong pagkikita dahil magagawa kang mabigyan ng gastos na wala nang makakabalik na pera sa iyo kung gagastusan mo siya, at umiwas ka sa alak sa buong araw, para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, dapat kang magkaroon ng matapang na pag-uugali ngayong araw, na hindi makapagsasalita ng may pagmumura, para ang iyong mga nais na gagawin ay hindi ka malilito, at kung may tao na kausap na mahilig mag-angat sa sarili, ay dapat na iyong iwasan tukso siya ng maling relasyon at gastos para sa iyo. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, at may ugaling maingat dahil madami sa makakausap ay hihingi ng pabor, na pwedeng sa pera mas mainam na wala ng kausapin ng matagal, at iwasan mo ang magpakabusog sa gabi para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.